Parang uulan na naman. Ang pagkain ko ngayon ay unti-unti. Kasi wala talagang ganang kumain. Tinolang isda na may malunggay. Tapos shell. Hmm? Bumili si Stephen ng shell. Itong shell na gusto ko. Paulan na naman. Makulimlim sa labas. <clears throat> Kalmahan lang natin ang sitwasyon, day. Mm. Malinamnam. Ano kasi ngayon? Market day sa bayan. Kailangan kong kumain ng kanin para may lakas. <clears throat> Nagsimula ito yung ano ko, yung yung pakiramdam ko ngayon is yung naulanan ako nung pumunta kami sa bayan. Na ano ninyo yung pumunta kami sa bayan kasama yung inay. Sobrang lakas ng ulan ng time na yun.
Doon to nagsimula. Kaya, hindi ko na uulitin yun. Mm. Kunting-kunti lang kain. Mamaya ulit. <coughs> Tinanggihan ko talaga yung interview ng G M A seven. Aha daw, aha. A H A. <coughs> Yung ubo ko hindi na matigas. <clears throat> Pag naubo ako, <clears throat> may ano agad, may marilis. O, di ba? And yun, kinontak nila ako. Mm-mm. Sabi ko, pasensya na ma'am, hindi ako magpapa-interview kasi masama yung pakiramdam ko. And yes, sa mga nagtatanong, ano to? This is oxygen. Mm. Wala namang masama pag mag-oxygen tayo, di ba? Ano to? This is, tulong ito sa ating paghinga. This is oxygen. At yes, malaking tulong siya. Kasi kaninang umaga, pinakuha ko to kay Stephen sa bayan. Pagdating dito, sinuot ko kaagad. Nakatulog ako. Malaking tulong talaga ito.
At tama na pag may ubo ka, pag natulog ka, huwag kang naka, nakaganon. Huwag kang nakatihaya. Kailangan, ah, ganun, nakagilid yung paghiga mo or yung pagtulog mo para hindi ka mahirapang huminga. Mm-mm. At ako, malaking tulong to sa akin. Sobrang laking tulong. Hindi ibig sabihin na mag-oxygen ka ay talagang papunta ka na. Kasi yung iba pag naka-oxygen na, oh, naka-oxygen na, bakit? Exaggerated naman yung iba eh. Hindi ba pwedeng naka-oxygen lang? Hindi ba pwedeng tulong para mas makahinga ka ng ano? Makahinga ka ng maganda? Di ba? Ganon yan. Huwag magpanic. Mm-mm. Don't panic. It's organic. Tapos ang paborito kong Sunkist. Oh, di ba nag-post ako nitong nakarang araw? Ang, ang name ng iba, Sunkist, Dalanghita, Dalandan, Suha. Ano pa yung iba? Ano pang name niyo sa inyo ito? Ah, basta ang dami. Basta sa amin, Sunkist ito. Or pwede din Mandarin. Mandarin Sunkist. Basta sa amin, Sunkist talaga to. Siguro sa Tagalog, Dalanghita or Suha or Dalandan, no? Gusto ko to kasi hindi siya matamis. At nagbibigay siya ng ano, ng taste sa aking labi. Gusto ko yung mga, meron siyang sour factor. Meron siyang, anong sour sa Tagalog? Maasim. Para mararamdaman ko na may ano, may, may taste yung food. Mm. Kaso lang, hindi siya maganda sa ilalim. May sira. Pag okay na ako, ayaw ko munang umalis.
Hintayin ko na lang na matapos yung bahay doon sa bayan para doon muna ako mamalagi until na malamig pa sa bukid. Hindi muna ako alis kasi mahirap. Baka maabutan na naman ng ulan, no? Tapos ako lang din yung ano, ako lang din yung mag-suffer. Hmm. Kaya meron yun nga, yung nakaschedule na na ano, na grupo ni Inday Ngabel na magpunta dito sa Katmon, na isa ako, nakabook na sila ng resort. Siguro hindi muna ako magpunta dun. Unahin ko muna yung sarili ko, no? Maintindihan naman siguro nila. Kasi mahirap. Mahirap po. Hirap na may ganitong karamdaman ka tapos hindi ko naman ito, hindi ko naman ito sinasadya na magkaganito ako, di ba? Bakit sasadyain ko ito na ganun? Mahirap kaya. Siguro maintindihan naman nila, di ba? Or if they are willing to come here sa bukid, walang problema. Mm. Pero hindi, hin- hindi ako papayag na dito sila matulog. Kasi wala pa talaga kaming ano, sa totoo lang, wala kaming ah, tamang, wala kaming tamang ano, wala pa kaming tamang patulugan. Kampante lang ako si Inday, if si Inday Ngabil lang. Pero hindi ko kilala yung iba eh. Si Inday Ngabil walang problema. Kasi kilalang kilala ko si Inday Ngabil. Pero yung iba, hindi ko pa alam. I don't know. Hmm? Mahaba na yung bigote ko.
Okay? So don't panic. Oxygen lang today. Tulong ito para makahinga ako ng maganda. Bye. Pahinga ulit. Ganun lang ang buhay, day. Pahinga lang. At always ready. Because readiness is the best policy. Yung iba natatakot eh. Yung iba hindi pa ready. Ah, bakit hindi pa kayo ready? Bakit hindi pa kayo ready? Toothbrush ako later. Fresh pa rin ako, di ba? Kasi kagagaling ko lang matulog eh. Mamaya. Bye! Ingat! God bless!